Pangalawang araw ko na nga dito sa Azure.
Kahapon,
Hapon, hindi nga ako lumabas maghapon dito sa condo kaya nandito lang ako sa room. Mamaya na rin nga ako uuwi.
mamaya
Bago nga ako uuwi, lilibutin ko muna yung labas nitong Azure para naman ma-enjoy ko yung pag-stay dito.
nagligpit
Nga muna ako ng tinulugan ko ngayon.
nagwalis
Walis ako ng floor, then after nun, nagmap din ako. Para naman kapag dating nung may-ari nito eh hindi rin naman nakakahiya kasi nga libre na nga yung pagstay ko dito.
lahat.
Lahat nga ng sulok-sulok dito sa condo talagang nilinisan ko. Hindi rin naman ganun talaga kadumihan tong condo na to.
Hindi
Yung mga basura nga dun sa cabinet na hindi na mga ginagamit, tinanggal ko na rin. Pati na rin yung mga basura dun sa may balcony kasi ang dami ring mga nakatambak.
pati
So tinapon ko na nga rin yon. Nagmap na rin nga ako ng toilet, pati na nga rin tong liguan. For sure, magugulat yung friend ko nito kapag ka nakita nga niya kasi nga halos nalinis ko nga lahat.
so yun
So yun, kung gusto nyo mag-staycation dito sa Azure, alam ko nasa two thousand eight hundred for two packs.
ang alam
So yung two thousand eight hundred na yon, ganitong room na siya. Pwede ka ngang magdala ng pagkain na lulutuin.
siya kasi meron
Meron na ngang kalan and meron na rin silang mga cabinet na pwedeng paglagyan ng mga pagkain.
so yun
Guys, hindi ko naman pinopromote tong condominium na tinuluyan ko. Hindi naman niya to pinapagamit for staycation sa ibang tao.
kasi hindi
Gusto ko lang kayong bigyan ng idea kung sakaling gusto niya ngang mag-staycation dito sa Azure sa may Bicutan.
tao expect
Expected nyo na ganito yung room, pati na rin nga yung bedroom.
and
Sa solo type nga na condominium, malaki rin yung bedroom nila. Meron din nga siyang television.
la
Then, dito naman sa kabila, andito nga yung balcony. Sa second floor nga lang nga tong condominium na to, kaya hindi masyadong nakikita yung view.
sa
Ako talaga kapag ka nandito sa mga buildings or condominium, mas gusto ko talaga yung nasa taas.
yung mga
Mga nasa tenth floor pataas kasi nga mas ma-appreciate mo talaga yung paligid kapag ka nakikita mo lahat. Unlike nga dito sa may second floor na minsan naririnig ko pa nga yung mga kwentuhan ng mga tao kapag ka may dumadaan dyan sa tapat. Natapos ko na nga linisin yung kabuuan ng condo, then lalabas naman ako ngayon para tingnan yung paligid nitong Azure.
andito
Dito na nga ako sa labas and habang naglalakad nga ako, napaka-peaceful talaga nung paligid niya. Puro huni nga lang ng ibon yung naririnig ko habang naglalakad nga ako. Malapit na nga ako dun sa may pool kaya naririnig ko na yung mga tawanan ng mga tao. Andito na nga ako sa may pool beach nila. Nakakatawa kasi totoong buhangin yung mga nandito. Yung feeling mo nasa Boracay ka pero may mga building na nakapaligid sa'yo.
yung sobrang
Ang ganda niya talaga tingnan, grabe. Yung ambience nga niya para kang nasa ibang bansa.
yung
Nakita ko nga yung directory nila and siyam na building pala meron sila dito sa loob. Nung una akala ko nga lima lang, yung pala ang dami rin pala.
and bawat
Building nga, yung pangalan niya kinuha sa iba't ibang bansa katulad ng mga Miami.
so yun meron
Yun lang yung natandaan ko. Meron din nga silang building dito na ang pangalan ay Boracay.
marami
Marami pa nga mga vacant na unit dito. Yung unit ng friend ko, alam ko nasa two point M plus yung price nun.
yung then yung isang
Ang unit naman nila ay nasa five M. Kasi nga mas malaki yung isa niyang unit.
kasi
Di ba ang ganda niyang tingnan? Para ka lang talagang nasa Jumerica. Charot.
naglakad
Lakad-lakad pa nga ako dito sa may unahan and nakita ko rin yung pool nila na nagwe-wave.
pool
Talagang manghang-mangha ako kasi nga parang totoo talaga siyang dagat.
para
Para kang nasa dagat talaga. Yung mga coconut tree nila dito is totoo naman.
Every thirty minutes nga humihinto yung wave ng water. Kapag ka nakahinto nga siya is makikita mo talaga na normal po lang siya. Kapag ka nagwe-wave nga siya, talagang nakakatuwa din kasi para kang nasa dagat. Nagsisigawan din nga yung mga tao kasi nga minsan ang lakas din talaga ng impact ng wave. Halos one hour din nga akong naglibot-libot dito sa paligid. Bago nga ako bumalik dun sa may unit.
Gid. Pagbalik ko nga sa unit, nagpahinga lang din ako ng konti and it's time for me to go na. After ko ngang maligo, pinatuyo ko na muna yung buhok ko. Alam na rin ng friend ko na aalis na ako ngayon, hindi ko talaga siya na-show kasi ayaw pa rin talaga niya. Hindi rin naman masyadong maraming dala kong damit dito kasi nga hindi naman nga ako dito mag-i-stay ng matagal. Chinek ko na nga muna yung mga cord kung naalis ko ba kasi nga ayaw ko ring umalis dito na magkaroon ng problema. So yun. Lalo na sa mga kuryente kaya pinag-a-unplug ko talaga bago ako lumabas ng room.
Ba.
So yun na nga, nakarating na ako sa bahay and pagdating ko dito, naglaba ako ng mga damit ko kasi ang dami kong mga labahan na iniwan dito before ako pumunta nga dun sa may Bicutan.
So yun na nga guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!